Ito po, bukas na po ang ating tindahan.
Oo, talaga. May bayad yan?
Hmm? Yes.
How much?
Uh, buy one, take one, seventy, tapos uh, fifty, oo.
seventy pesos?
Kasi alam ko namang hindi sila makakapunta sa Quiapo, kaya dinala ko na dito.
Uy, hinugasan ba mabuti ang ano mo, gulay mo?
Hindi, madumi to.
NENENG A, pwede ba kami mauna? Sikat na vlogger kami.
Sorry po ha, pero lahat po talaga dito nakapila. Wala pong vlogger-vlogger dito.
Ay, kahit senior citizen?
<laughs>
Dapat senior citizen. Inuuna nyo.
Oh, panoorin nyo na. Ito na yung pinakasikat dito. Sino may mayonnaise dyan? Sino wala?
Organic ba yan? Ito, maganda. Ba't hindi ito yung nilagay? Ito, ang pangit na ito. <laughs> Kulubo, kulubo.
Oh, ngayon ito na yung pinakasikat. Shoutout sa mga kabataan dyan! Shoutout sa mga asawa at anak dyan! Ma, anong ulam?
Uy, tama na.
Uy, ang daming cheese.
Sobrang dami.
Ganun talaga yan.
Ganyan kasi yun!
Ganyan talaga yan, bumaba ng cheese.
Shoutout sa angka na laging absent sa work. Galaw-galaw.
Sino yan?
Sige, maghapon ako sa meeting.
Wow. Shoutout sa madaming mataas ang sugar dyan. Galaw-galaw. Shoutout sa mga kabataan dyan! Kilos lang kayo sa mga asawa. Ay, shit!
Naku, huwag mo na isama yan, Catherine.
Ah, shit. Okay lang. Wala pang five minutes.
Oh, bullshit ka.
Uy, sobra yan ah.
Hindi.
Catherine, tama na.
Ganun talaga siya.
Huwag mo na lagyan yan.
Okay, seventy pesos. Dahil wala tayong supot, dito na lang sa gloves na suot.
Uy, ano ba yan? Huwag naman dyan.
Okay, go.
Tissue.
Baka may...
Shoutout sa mga kabataan dyan! Ma, anong ulam? Shoutout sa mga asawa dyan! Kapag kinalabit kayo mamayang gabi, galaw-galaw! Ay, nasira ko yung cheese. Ngayon, itatry na natin ang hotdog ni NENENG A. Sa mga asawa dyan, hindi puro sa asawa tinitikbang hotdog. Dapat pati kay NENENG A.
Nini, sarap. Ang sarap ng hotdog mo, NENENG A.
Ha?
Sarap.
Ano, hindi nga.
Sarap. Salamat, NENENG A.
Salamat, NENENG A.
Salamat, NENENG A. Wala ako.
Oo, oo, ito na! Ikagat mo na. Sabi mo, chicharon ka ba? Ang ingay mo pag kinakain eh.
Sarap ka ba?
<laughs> Hindi ba si Neneng B? Bakit?
Bakit?
Yun si Neneng B ang alam natin. Oh. Mm-hmm. Uy, ang dati kinain sa labas. Aba, makakalat yun.